Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Ayan, nagka-car wash po tayo ng sasakyan. At sakto, dumating yung ating order. Ito po ay isang acid removal which is binili ko dahil nahihirapan ako mag-drive tuwing gabi at the same time pag umuulan. So ayan, minabuti ko na bumili na nitong acid removal at tetesting natin para nang sa ganun ay makita din ninyo kung effective nga ba talaga. Pero bago ang lahat, unbox muna natin to. So tara na! So guys, yung sinasabi ko kanina puro acid removal lang eh. So correction lang, acid rain removal pala yun. So I'm sure naman alam nyo na yun. So nagkamali lang ako ng sinasabi kanina, acid removal lang. So correction, acid rain removal. So try na natin at the same time, bagong lahat. Basahin muna natin to para alam natin kung paano natin siya gamitin. Alright. Dito natin siya itatry sa may likuran kasi dun sa may harapan, dun sa may windshield. <laughs> Hirapan ako dun eh. So yan, nag-ready na rin tayo ng tape. So hatiin natin siya para makita natin yung pagkakaiba ng nalagyan ng acid rain removal at the same time sa kabila, hindi natin lalagyan para comparison lang naman. So yan guys, nahati na natin siya. Kaya naman, subukan na natin. So ito na po yung first step po natin. Kailangan po natin linisan yung windshield or salamin. So dapat hindi po natin siya binabasa guys. Kailangan punasan lang. Pero dahil nga sa makapal masyado yung alikabok, minarapat ko na siya na i-pressure washer. Pero ang gagawin natin yan, patutuyuin natin yan. Kailangan po matuyo, malinis yung salamin bago po natin i-apply yung acid rain removal guys. So yan, okay na po siya guys. So patutuyuin po natin yan guys. Yan, para hindi na po tayo matagalan guys. Punasan na natin ito ng tuyong basahan. At the same time, yung mga natitirang mga alikabok ay matanggal na rin talaga at malinisan natin ng todo-todo itong salamin upang mas effective yung ating acid rain removal. So ayan, punas-punas lang guys. So yan na guys yung mga watermarks. Yan po yung mga acid rain. So tatanggalin po natin yan ha. Finally, natuyo na rin siya guys. At the same time, malinis na malinis. So okay na tayo magpahid dyan guys. So kulang po tayo ng tuyong basahan ulit. At make sure ito ay magandang klase ng tuyong basahan. Spray lang po natin yung desired amount. Tapos pahid po natin doon sa may windshield or sa salamin. So habang pinapahid po natin yan, pag okay na po siya, napahiran na po natin lahat ng part ng salamin, ay hayaan lamang po natin ito ng about few minutes. So Ang ginawa ko dito, wala pang 5 minutes, eh binanlawan ko na. Anyway guys, nabasa ko dun sa instruction, kahit na medyo matagal yung pagkakababad ng acid rain removal, hindi naman daw siya nakakasira ng windshield or yung salamin. So hindi po natin kailangan mag-worry guys. Basta sa akin, ano lang, hindi ko na siya pinatagal ng 5 minutes kasi mainipin ako eh. Wow, grabe guys. Sobrang effective talaga oh. Ayan. Spray natin ng konting tubig. Ayan. So makikita nyo kagad guys, yung tubig bumababa. Dito naman sa kabila, subukan din natin guys. Ayan oh. Ayan. So yan, tignan natin yung ano, yung mga watermarks. Yan oh, lumalabas kagad yung watermarks. So yan po yung acid rain guys. Ay, ito sa kabila wala na siya oh. Ayan. So for comparison lang naman guys. Pero doon sa kabila guys, sasabunin pa natin yun ha. Kasi hindi pa natin nasasabon yun eh. O yan, lumabas na siya. Pero subukan natin sabunin guys. Baka mamaya mawala na yan. Banlawan na po natin at tignan natin kung matatanggal yung mga watermarks or acid rain. O yan. Spray lang natin guys. Ko-compare natin doon sa kabila. So yan, tignan natin guys kung natanggal na yung mga ano, mamaya. O yan. O yan oh, bumabalik yung mga watermarks guys. So hindi kaya ng ano, ng sabon lang or car shampoo yung acid rain. Unlike dito sa kabila, tignan nyo, malinis eh. Ayan, kita nyo guys ha, effective talaga. So yan guys, gagamitin na natin. Papakita ko lang yung sa may ano ha, sa may windshield natin ha. Ayan oh. Ayan. <laughs> Grabe yung mga acid rain niya. So pag magdadrive ka talaga mahirap. So ngayon, dahil sa proven naman na effective yung nabili natin, anyway, yung tatak na ito ay ito. Yan. Nice Speed yung tatak. So nabili ko lang siya online. So bahala na kayo mag-search. <laughs> Anyway, salamat pa rin sa ano, sa pagsama ninyo sa ating vlog na ito. At sana ay nakatulong ako sa inyo sa mga driver diyan na katulad ko ay magamit din yun ito para maging safe po ang ating paglalakbay or pagdadrive, lalong-lalo na kung nasa highway tayo, eh mas maganda mainam, ligtas tayo. So ayan, salamat ulit sa pagsama ninyo sa ating vlog. Huwag ninyong kalilimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share ng ating video at huwag na huwag po kayong magsasawa sa pagsubaybay sa aking channel. So once again, salamat. See you again next video. Bye!